Hello guys, good morning! Good morning Sunday. Pasensya na guys sa suot ko guys ha. Kasi medyo masama ang pakiramdam ni Inday Maris. No, kahapon, galing tayo sa dentist, nagpalinis ng ngipin guys. Tingnan niyo guys yung aking ngipin. Oh. Pangit guys ha, huwag ninyong kukutsain yung aking ngipin mga loves. Kasi nagkaganito ito dahil wala na siyang dito ang space. Kailangan lagyan na to ng pustiso. So ganito yung nangyari sa aking ngipin. Oh. Ayan guys, oh. Ayan, dati pantay na pantay yan at saka walang sira. Bumukas siya kasi syempre nanganganak tayo, nabunutan ako dito. Tapos ito kusa na lang siyang natanggal. Sabi ng dentist, yung kulang ka doon sa calcium yata yun. Tsaka wala na kasing ano. And then guys, ito okay siya. Pumuti ang ngipin ko guys, natanggal lahat ng tarta. Kaya proud na ako ipakita sa inyo kahit may butas dito. So yun na nga mga lalab, sa sobrang sakit kasi napakatagal ko na nga na hindi nakapagpalinis ng ngipin. Noon siguro kung ilang taon na yun mga lalabs, no? Yun, kahapon, ang daming natanggal na dumi sa ngipin natin nung dentist. Naging bato na siya, naging ano na. So, ang sarap ngayon ng aking pakiramdam mga loves. Siguro wala nang amoy ang aking bunganga ngayon kasi nalinisan na nga. Yun nga lang mga loves. After na naanuhan ako na, sabi ko nga, pagkatapos na malinisan yung aking ngipin, guys, alam niyo, ala naman akong kinain kahapon. Sobra grabe ang ngilo ng ngipin ko. Tapos, pagdating ko dito sa bahay, pagkahatid namin sa kay Vanessa, doon sa kanyang bahay, guys, alam niyo ba, dahil nakabili na nga ako ng battery para sa aking sphygmomanometer, nag-BP ako. Yung ano siya, yung, yun na nga yun, yung square na ano, pang BP. Guys, ang dugo ko, tumaas ng mataas. Ewan ko kung dahil ba yun doon sa sobrang ngilo talaga na nag-ano ko ng force talaga dito sa kamay ko. Kasi nga masyado nga akong nangingilo yung ngipin ko. At saka kung minsan, natatamaan yung pinaka ano ng aking gums, masakit. Pero okay yung dentist guys, ha. Ano yung dentist, mabait. At saka magaang yung kamay niya. Kaya nga lang talagang dahil sa kapal nga ng tartar. Yun na nga, tumaas yung aking BP mga loves. Alam niyo, umabot ba naman ako ng pagdating ko dito sa bahay, nag 197 over 104 ang aking BP. Tapos ang aking pulse, umabot siya ng 80, 81. So, yun na. Sama ang pakiramdam ko, naumusta yung aking mga anak. Inano ko sa kanila. In-message ko sila na ang BP ko tumaas. So, nag-alala sila agad-agad. Inutusan nila yung kanilang papa na bumili ng Catapres. Ayan. So, ayun, ilang mga siguro mga 30 minutes, dumating yung papa nila.
Ano ko, kanang ano ko ng Catapres, unti-unti, dahan-dahan yung aking BP bumaba hanggang kaninang madaling araw. At naging from 197 nung umpisa, naging 170 over 97, gano'n, 150 over 95, hanggang sa naging 145, naging 140, hanggang sa madaling araw na ano ko, nag 130 over 88 ako, yung mga loves. Pero dahil siguro din yun doon sa gamot, pagising ko kanina, nag 140 over. Sa ngayon mga loves, nagluluto lang ako ng konting-konti lang na sabaw na para may makain ako. Ako lang naman kasi yung kakain nito. So, hindi ko siya nilagyan ng spinach o yung alugbati kasi bawal nga sa mataas ang uric. Saka wala tayong kalabasa. Kaya ang nilagay ko lang dito, ito lang na patola at saka yung malunggay. Tapos, konting-konti lang na asin mga loves. Hindi kasi po pwede yung maalat sa asin. Bawal na bawal. So, ito yung aking ihahalo sa aking gulay guys. Tumulo pa yung tubig. Yung malunggay ko, tsaka yung dahon ng sibuyas. Nandun na yung kulay puti niya. Kailangan talaga mag-ingat na ako kasi hindi na po pwede. Baka mamaya kung ano pa yung mangyari sa akin. Diba guys? I-binidyo ko na lang siya para at least meron akong maipakita sa inyo. Itong isda na to, yung piniritong isda, dapat dudurugin ko siya pero hindi na lang. Para hindi masayang, buo ko na lang din siya inilagay. Pinirito to nung isang araw pa. Tapos nilagay ko lang siya doon sa loob ng ref. Diba? Yung mga natitira nating mga isda, pwede natin yung isahog sa ating ulam. Buti na lang patola. Kasi yung patola, medyo matamis talaga yung sabaw. Masarap siya. Kaya kahit ganito na lang yung ating ulam, may lasa. At yung isda, nakalasa rin sa kanya. Malaking tulong kahit gulay lang yan ng malunggay at patola. Ang dami ko sana spinach guys. Kaya lang, bawal nga eh. Actually, naiano ko na nga yung spinach. Ito siya oh. Meron na sana akong spinach. Kaya lang hindi ko ihahalo kasi nga bawal sa mataas ang uric acid. Kailangan maging normal yung ating uric. Para hindi naman masayang yung ating iniinom na gamot. See guys, ang ating patola luto na. So, sandali-sandali na lang. Hindi ko na lang siya tinakpan para naman makita ninyo kung paano ginawa ko. Diba guys? Simpleng-simpleng ulam guys. O, tingnan ninyo. Oh. Meron na akong ulam.
Actually guys, alam niyo, pagkatapos kong malinisan yung aking ngipin, dahil nga malalim at ano, malalaki nga yung bato guys, naku, yaki. Ano siya, yung hanggang ngayon, nangingilo pa rin siya, lalo na pag naano siya ng tubig. Ay, naku. Basta sabi sa akin ng dentist, mag-gargle ako ng lukewarm water, lagyan ko siya ng asin, tunawin ko siya, tapos imumog ko lang siya 3 times a day. Pero pagka inom ko ng tubig guys, talaga na ano ko. Nangingilo. Nangingilo talaga yung aking ngipin. Gusto ko kasi guys, pag nagluto ako ng patola, yung gusto yung malambot na malambot siya. Yan, pwede na siya. And then, ilalagay ko na yung ating malunggay. Sarap na sabaw guys. Sulit. Yan na. Konting-konti lang na kulo yan. Kailangan pag naglagay ka ng malunggay sa ulam, yung sa huling kulo, madaling-madali lang para kasi pagka ano, pag tinagalan mo kasi anong pakulo sa malunggay, naiiba yung kanyang lasa. So, sandali-sandali na lang. 1 minute lang, 1 minute lang, okay na yan. Kasi dahil mainit yung ating sabaw, <laughs> maluluto din naman siya. See? So guys, tapos na at kakain na si Inday Marizze. Ingat-ingat kayo dyan mga lalabs. Control, control yung pagkain guys. Kailangan eh, kailangan guys, <laughs> oh, so big my face. Ayan. So guys, ingat-ingat. Control tayo sa kain guys. Huwag magpasobra. Masarap talagang kumain. Pero yung bayad noon sa huli guys, alagaan natin yung ating kalusugan at napakahirap. Kasi pagka nandyan na, nagkaroon na tayo ng mga alta presyon, ng mga ano, mga uric at ano guys, <laughs> hindi natin makakain na yung mga gusto natin kainin na masasarap na yan ang mga pagkain. Tamimi na tayo guys. So, salamat sa inyo lahat yan guys. Big love shout out sa aking mga friends, mga bessie. Bye! Thank you so much guys. Pasensya na sa looks ni ating guys. Hi mga best! Kain na tayo. Ito, meron akong sabaw dito mga lalabs. Ayan o. Ulam ko guys. Ayan. Huwag tayong maglagay ng mga ibang ano. Meron sana tong spinach, kaya lang bawal sa atin mga lalabs. Hindi ako po pwedeng kumain ng may spinach dahil nga sa ating uric. Ito yung aking isda na to na inilagay ay yung aking pinirito nung isang araw na sumobra. So, yun talaga yung panghalo dito, yung hinimay na isda. Pero sayang naman, hindi ko na hinimay, buo ko na lang siya inilagay. Pasensya na kasi may nagkakarpintero linggo-linggo. Kain tayo mga loves. Sarap ng sabaw.